Mukhang maulan ngayong araw ah. Hey, hey, good morning, Lucban. Daanan ko lang si Utol. Wala ako sa bahay ni Utol. Ang usapan namin ay five to five thirty. At tingnan niyo naman ang oras. six sixteen. six sixteen. Oh, wala pang kabakas-bakas. Makoy! Ang usapan namin ay five to five thirty ride out. <laughs> six twenty-eight. Isang oras lang naman. Tara, ride tayo. Banahaw Loop tayo ngayon, guys. Di pa kami nakakalayo. Ayan na agad. Umulan na kagad. Lakas! Paano tayo ra-ride niyan, ha? Oh, ang ganda ng boses ni brother. Yeah, boy. Sumikat na yung araw. Sikat ng araw. Makulay. Ay, may parada. Buti maiksi lang. seven twenty-three. Sa bypass tayo ng Tayabas. Itong side na to, Luis Palad. Kanan na tayo dito. Grabe yung putik, oh. Akala mo, layo na lang na ride. Grabe si Makoy. Rumemate, kinargahan. Pagod na pagod ako. Kakain muna kami dito sa Bicolanos Eatery. Larga na uli kami. eight oh six. Pasok na kami nasa poblasyon ng Sariaya. Ang bilis nun. Yeah! Kung naging masunurin ka lang, laglag ka na sa kanal. Woohoo! Aero! Aerobics! <laughs> Yeah, boy! <laughs> Anong meron? Ba traffic? So, papasok na tayo sa bahay ng Tiaong. Okay, lusot, lusot! Alin, Totoy! Grabe naman traffic dito. Ayun, nagdalawang isip pa si brother. Tuloy mo na. Tapos, brother, ay. Wow! Hassle, pare. Ah, shit! Lusot, lusot. My goodness. Ah, may patay siguro. Alam mo na kung sabi ko. Ano? Counter flow lane. Counter flow lane to. Kaya pala, tayo lang ang papaganon eh. Lahat papaganon. Hindi tayo nakapag-seminar. O, tinan mo.
Oh.
Di ba? Tayo magso-sorry. Sorry po. Ayun yung munisipyo ng Tiaong, Quezon.
Ay, kakain muna. O, nakaka... Naka forty-seven point six kilometers na kami. And ang time na ay nine twelve in the morning. Dito kami sa L S Lomi House. Tiaong. So kakatapos lang namin kumain. Pero bago kami lumabas ng bayan, dadaan muna kami sa palengke. Kasi yun nga, yung dahilan kung bakit kami nagbabanahaw Loop madalas, eh yung kapeng barako dito sa Tiaong. Busog na busog kami. Uh, tig-isa kaming lomi, small, tapos pamsilog, tapos soft drinks. Bali two ninety lahat. Mahal din. Lakad tayo pa palengke. Pero dati, pag nabili naman ako, pinapasok ko pag solo lang ako. Yan, nandiyan naman si Makoy, si Utol eh. Iniwan natin dun. Sana may barako. Para sulit yung biyahe natin. Ate, may barako ka?
Wala pang gilingan.
Ah, walang gilingan. Mm-hmm. Oh, brother.
Doon na, meron doon.
Saan?
Ikagadani. Kabila.
Barako din.
Hmm, para ako din.
Pwede po ba yung bagong giling? Mm. Ah, sige.
Alin po? Yung two eighty-five, ganito karami po yun.
Apo. Sige, two eighty-five na po. two eighty-five. Video natin. eighty-five, boss. Hmm, pinunta natin dito. Ito yung Hacienda Escudero. Ayan yung arko. Boundary ng Laguna and Quezon. Yung mga tama-tama na din pala yung arko na yan. Ah, yung tama oh. Dito pa kami sa San Pablo. Nag-stop over lang kami ni Utol para mag-refill. No? Nag-Gatorade kami. Tsaka Pocari. Pagod na rin yung mga bike eh. Siyempre kami din. Mainit. Ahon na kami ng Rizal. Tapos Nagcarlan. Tapos Liliw. Tapos Majayjay. Tapos Lucban na. Gagapangin na lang natin to. Kasi magsisimula na tayong umahon ng Rizal Laguna. Medyo mahaba-haba din to, makunat-kunat. Mga pakurba-kurba pa. Ang si Utol oh. Hinahataw ni Utol, lalayo na niya. Ako, ipepacing ko lang ng slowly but surely. Kasi maubos tayo. Unang ahon pa lang to eh. Madami pa sa Nagcarlan, Liliw. So yan. Tipid-tipid tayo, layo na ni Utol. Ayun na. Nakaliko na kaagad siya. Lakas. eleven thirty ng tanghali. Aahon tayo dito. Mas mabuti pa rin dito sa ruta na to. Kung dito tayo bumaba, mga ganitong oras nandun tayo sa Candelaria or Tiaong. Iba ang init doon. Dito, may hangin na malamig. Doon talaga, laspag ka. Uubusin ka doon. Sakala mo, patag. Pero hindi.
thirty-six. Tanggalin mo yung ano. Tanggalin ko na. So, nandito na tayo sa Nagcarlan ng Liliw. Ito yung harap ng munisipyo nila. And it's eleven fifty-seven. twelve twenty-nine ng hapon. Dito tayo sa Liliw, Laguna. Nagawa na yung palengke ng Liliw. Kasunod na bayan, Majayjay, Laguna. I love my J J! twelve forty-nine ng tanghali. Lulusong na tayo ng Dalitiwan. Tas aahon din ng Dalitiwan. Uh, banking ano. Ito yung Dalitiwan, guys. And base sa siyensya, ito ay yung nagkakahalaga ng twenty-two percent gradient.
Hindi natin abutin ng ano, one hundred.
No. Hindi nga.
nine kilometers na lalakban eh.
Oo. Hindi abot yan. Dito talaga yung mataas na gradient. Ah, hindi, bago umahon. Papakita ko lang sa inyo kung gaano katarik. No. Ayan, oh. Ayan, ganun katarik yan. Oh. one forty-four ng hapon. Dito tayo sa Malinaw na. Ahon na tayo ng Malinaw. Woo! Dito na kami sa Lucban. Nakaka ninety-four point four kilometers na kami nasa ride. ninety-four point four. two oh one ng hapon. Sabi ni Utol, gusto daw niyang sagadin ng ano, one hundred. Kaya ma-reach yung one hundred kilometers. So, bababa kami dito. Tapos yun, buo na, one hundred kilometers. Yan si Utol. two eleven. At ninety-seven point three. Hindi yata makukuha yung ano, one hundred kilometers. Next week ulit tayo. Thanks. Dito na ako, sa kanan. Thank you, thank you.